Isang magandang araw po sa lahat ng mga minamahal ng Diyos na para sa atin ang Diyos ay pag-ibig at iisang mabuti, period. Sumainyo nawa ang pag-ibig ng Diyos, ang biyaya ng Lord Jesus Christ, at ang pakikipisan ng Holy Ghost ay sumainyo no ang lahat mga anak ng kapayapaan. Lalo ang tumanggap ng Ebanghelyo ng hindi pagtutuli, kaya tayong mga Gentil ay naligtas dahil sa biyaya ng ating Diyos Ama na na kay Kristo at wala tayong kautangan tuparin ang mga batas ng Diyos sa pamamagitan ni Propeta Moises. At ang tinitiyak sa atin ng kasulatan na tayo ay may 100% na pakinabang kay Kristo lalo sa tinapos niyang mabuting gawa sa krus ng Kalbaryo. Ang paksa natin na ang lahat ng bagay ay pinagkatiwala lamang ng Diyos sa atin lalong-lalo sa lahat ng mga mayayaman sa material na bagay na dapat nating gamitin ayon sa kalooban at salita niya. Palagi na mga kapatid kay Kristo na may dalawang pagpipilian tayo sa paglilingkod at pagtalima sa ating Diyos, ito ay ang mabuti o masama ba ang pipiliin nating gawin mula sa lahat ng ipinagkatiwala o mga kaloob ng Diyos sa atin. Always we have free choices, but God said always to choose to do good in His sight. Sapagkat siya ay Diyos ng mga buhay at hindi ng mga patay. Ang gumagawa lamang ng masasama parati sa paningin niya ay yung mga patay sa harapan niya na magdudulot sa kanila ng walang hanggang kapahamakan. Maraming mayayaman na inutusan sa panahon ng Lord Jesus Christ na mga mayayaman sa material na bagay na ipagbili ang tinatangkilik nila at ipamahagi ang salapi sa mga dukha, ngunit halos lahat ay hindi tumalima. Napakalungkot ng mga gayong pangyayari, ngunit sa panahon ng mga first century Christian churches sa mga Gawa Kapitulo 4:32-35 ay maraming mayayaman na ipinagbili ang kanilang mga kayamanan at inilagay sa paanan ng mga apostol upang ipamahagi sa pangangailangan ng bawat isa upang makalakad sa mga daan ng Diyos na very equal. Sila ay tinawag na bahay ng Diyos. 1 Timothy 3:15. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay, at haligi at suhay ng katotohanan. Ezekiel Kapitulo 18:25. 25, datapwat sinasabi ninyo, ang daan ng Panginoon ay hindi pantay. Dinggin mo ngayon, o sambahayan ni Israel, hindi ba pantay ang paraan ko?
Hindi ba hindi pantay ang iyong mga lakad? Ang katunayan na ang Lord Jesus Christ bilang sinugo ng Diyos Ama niya kaya dapat na tuparin ang bawat mga salita niya. John 8:26. Mayroon akong maraming bagay na sasalitain at hahatulan tungkol sa inyo, gayon pa man ang nagsugo sa akin ay totoo, at ang mga bagay na sa kanya'y aking narinig, ang mga ito ang sinasalita ko sa sanglibutan. John 12:48-49. 48. Ang nagtatakwil sa akin, at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita, ay mayroong isang hahatol sa kanya, ang salitang aking sinalita, ay siyang sa kanya'y hahatol sa huling araw. 49. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo, ay siyang nagbigay sa akin ng utos, kung ano ang dapat kong sabihin, at kung ano ang dapat kong salitain. Maraming churches ngayon ang hindi tinutupad ang mga salita ng Lord Jesus Christ pati na lalo yung nasa Acts 2:42-46 at sa Gawa 4:32-35. Romans 2:16. 16. Sa araw na hahatulan ng Diyos ang mga lihim ng mga tao, ayon sa aking ebanghelyo, sa pamamagitan ni Jesus Kristo. Kaya kayong mga churches na pakunwari ay tiyak hahatulan kayo ng Diyos ayon sa Ebanghelyo sa pamamagitan ni Kristo, lalo yung hindi tumutupad ng Acts 2:42-46 at iba pang katulad nito, tiyak hindi kayo kikilalanan ng Panginoon na sa Kanya. Ikalawang Korinto Kapitulo 8:14-15. 14. Kundi ayon sa pagkakapantay-pantay, ang inyong kasaganaan ay naging abuloy sa panahong ito sa kanilang kakulangan, upang ang kanilang kasaganaan naman ay maging abuloy sa inyong kailangan, upang magkaroon ng pagkakapantay-pantay. 15. Gaya ng nasusulat, ang nagtipon ng marami ay hindi naglabis, at ang nagtipon ng kaunti ay hindi kinulang. Hindi madali ang daan ng Diyos. Ang tanging matalino. Ang utos sa mga followers ni Kristo ay magpumilit pumasok sa pintuang makipot at makitid na daan. Matthew 7:13-14. 13. Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan, at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang do'y nagsisipasok. 14. Sapagkat makipot ang pintuan, at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nangakakasumpong noon.
Luke 13:24. Magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang manggagsisikap na pumasok, at hindi mangyayari. 25. Kung makatindig na ang puno ng sangbahayan, at mailapat na ang pinto, at magpasimula kayong mangagsitayo sa labas, at mangagsituktok sa pintuan, na manggagsasabi, "Panginoon, buksan mo kami," at siya'y sasagot at sasabihin sa inyo, "Hindi ko kayo nangkikilala kung kayo'y taga saan." 27. At sasabihin niya, "Sinasabi ko sa inyo na hindi ko kayo nangkikilala kung kayo'y taga saan, magsilayo kayo sa akin, kayong lahat na manggagawa ng kalikwan." 28. Diyan na nga ang pagtangis, at ang pagngangalit ng mga ngipin, kung mangakita ninyo si Abraham, at si Isaac, at si Jacob, at ang lahat ng mga propeta sa kaharian ng Diyos, at kayo'y palabasin. 29. At sila'y magsisipanggaling sa silanganan at sa kalunuran, at sa timugan at sa hilagan, at magsisiupo sa kaharian ng Diyos. 30. At narito, may mga huling magiging una at may mga unang magiging huli. Hebrews 10:36. Sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis, upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos, ay magsitanggap kayo ng pangako. Karamihan ng pinanpangaral ng mga bulaan ay prosperity ngunit walang total obedience sa Ebanghelyo ng Lord. Paano iyan kung dahil dito maraming mapapahamak dahil sa pandaraya at panlilinlang ng mga panggap na mga Kristiyano? Magpatawad tayo sa mga kasalanan ng mga tao at bigyan daan natin ang galit ng Diyos sapagkat nasusulat sa Kanya ang paghihiganti. At lahat ng mga parang mababangis na mga hayop ay malilipol din sila ayon sa nasusulat. 2 Peter 2:12. Datapwat ang mga ito, na gaya ng mga kinapal na walang bait, na ipinanganak na talagang mga hayop upang hulihin at lipulin, na nagsisalipusta sa mga bagay na hindi nila nalalaman ay walang pagsalang lilipulin sa kanila ring pagkalipol. Basahin na lang po ninyo ang kabuuan ng sulat dito dahil hindi naman ito tumutukoy kung sa para sa ebanghelyo ng pagtutuli o hindi pagtutuli. Kahit si Apostol Pedro binanggit din sa sulat niya si Apostol Pablo. 2 Peter 3:15-16. 15. At inyong ariin na ang pagpapahinuhod ng ating Panginoon ay pagliligtas, na gaya rin naman ni Pablo, na ating minamahal na kapatid, na ayon sa karunungang ibinigay sa kanya, ay sinulatan kayo. 16.
Gayon din naman sa lahat ng kanyang mga sulat, na do'y sinasalita ang mga bagay na ito, na do'y may ilang bagay na mahirap unawain, na isinisinsi ng mga di nakaalam at ng mga walang tiyaga, na gaya rin naman ng kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan, sa ikapapahamak din nila. Galatians 5:6. Sapagkat kay Kristo Jesus, kahit ang pagtutuli ay walang kabuluhan, kahit man ang di pagtutuli, kundi ang pananampalataya na gumagawa sa pamamagitan ng paibig. Galatians 6:15. Sapagkat ang pagtutuli ay walang anuman, kahit man ang di pagtutuli, kundi ang bagong nilalang. Masaya at maligaya tayo na dapat dumadating tayo sa pagkaalam ng katotohanan. Mga minamahal na mga kapatid kay Kristo. God bless us all sa lahat ng mga tupa ng ating Lord Jesus Christ. Thanks be to God, to Him belongs all the glory in Christ.